KRY. Si Rusi. Ah, lapit na ako sa Cabuyao. Siyempre, una ko madadaanan kala, hindi pala. Magkakamali, ano no? Ah. Tatabi ko lang, sir. Morning guys, yan. Mga kapatid, magandang umaga. Welcome sa panibagong umaga, panibagong vlog, panibagong bakbakan sa kalye. But wala akong trail ngayon kasi ako ay going to Laguna. Papunta po akong Cabuyao. At ayun, aking ibabalik na si KRY, si Rusi. Babalik ko na po, gawa nga ng nagka-problema. Nakakapanghinayang lang kasi 1 year kami mahigit nagsama nito. Eh, KRY, grabe, dami kong natutunan sa kanya sa bundok pagdating sa trail. Sobrang dami. Kaya lang, kailangan ko na talaga siya pakawalan para matanggal na rin yung tinik sa lalamunan ko. Good luck KRY, kung kanino ka man mapunta, kung sino man ang kumuha sa'yo, sana huwag mong bigyan ng sakit ng ulo kagaya ko na hindi mo rin binigyan ng sakit ng ulo sa lahat ng biyahe natin. Kaya thank you sa'yo. Doon mga kapatid, dito ako ngayon sa FTI, FTI Service Road, going to Bicutan, then Sucat, and then Alabang, and doon, papunta na ron sa Pedro, Laguna. So yun, kita-kits na lang tayo doon. Samahan niyo ako. At dito na ako sa Santa Rosa mga kapatid, di ba Magic? Saan ako nag-vlog kanina? Sa Laputol? Sa FTI, no? Sa FTI pa ako sa FTI ako nag-off ng video. But doon din naman ako talaga nagsimula. But now, I'm here in Santa Rosa, Cabuyao, Santa Rosa, Laguna na mga kapatid. Ito oh.
Yeah, big SM ng Santa Rosa, Laguna. And lapit na ako sa Cabuyao. Siyempre, una ko madadaanan, kala, hindi, pala. Kala Ijak dapat eh. Hindi pala ako makakadaan gawa nga ng sarado. Este, hindi naman sarado. Ano siya? Pasukin kasi yun sa kala Idol Jack. Saka hindi ako nakapagpaalam. Pero kung nakapagpaalam ako, tamang-tama. Itong ni KRY 200 na to, 1 year and 3 months kami nagsama. Sobrang dami ko na natutunan sa kanya talaga. Sa kanya ako nagsimula mag-trail. Sa kanya ako lumakas ng konti. Actually, hindi pa naman talaga ako malakas sa trail. Lumakas ako dahil sa kanya, gawa nga ng ambigat niya. Tapos, di ba, ang bigat niya. Tapos, pag natutumba, ang bigat niyang bangunin. Ayun, naging easy-easy na lang sa akin yung pagbangon sa kanya. Tapos nakukuha ko na yung ano niya, balancing niya ng sobra. Kaya easy-easy na sa akin. Although mahirap gamitin sa trail tong KRY talaga. Gawa nga ng napakabigat. Yun yung totoo. Sa lahat yata ng dirt bike, itong dirt bike ng Rusi yung pinakamabigat na 200cc. Marami nagsasabi ng mga trail rider na mabigat daw talaga. Mas mabigat pa daw. Kung mabigat daw yung WR ng Yamaha, mas mabigat daw tong KRY, Rusi KRY. Pero kahit naman mabigat siya, kahit saan kami magpunta, talagang oy, mali. Yun, malapit na ako sa kaliwaan, papuntang bayan ng Cabuyao. At syempre, sa likod tayo ng bayan ng Cabuyao dadaan, huwag tayo sa mismong bayan. Kasi ang traffic doon. Iiwas tayo sa traffic. Yung tinanghali, late lang. Oh, kung hindi ako nagkakamali, ano, Marikita. Marikita, yan. Yan yung sa kanila, Idol Jack. <coughs> Ito naman yung pabayan ng Cabuyao. So pagkatawid natin dito sa tulay, kakaliwa tayo. Para hindi tayo pumasok ng bayan. I think traffic doon. Today is Friday. Doon tayo. Ayun yung pabayan. Ito naman yung simbahan ng Cabuyao. Mga kapatid. Grabe, napakaluma na ng simbahan ito. Church. Luma na ba yan? Parang vintage. Oh, alam ko luma na siya. O nirenovate. Kaya nagmukhang bago. Alam ko luma na yan. Basta yun na yun. Walang klase yata ngayon. Friday ngayon eh. Aking side mirror pala ito. Ah! Tatabi ko lang, sir.
Kailangan ng lisensya natin kami sa ako, motivated pa kayo ha.
Ay, andito pala.
Hindi nyo nakita signboard doon.
Hindi, sir eh. Ngayon lang ako umuwi galing Makati. Patayin ko lang, sir.
Sobrang 2 buwan na yung.
Ayun mga kapatid, ako'y naarang pa. Mali pala yung pinasok ko. <laughs> Buti hindi ako tinikitan. Gawa nga ng kumpleto naman tayo sa papel, driver license, o rehistro. Ah, yun dito. Dito nga, mali nga. Dapat talaga dumaan muna ako ng bayan. Kaso kasi hindi ako dumaan ng bayan. <laughs> Pag dumaan kasi ng bayan, ang daan dito talaga sa hospital, hospital to eh. Hospital, ito hospital to. Ito nasa kaliwa natin. Yan, hospital ng Cabuyao. Ito. Ayan. Sa kaliwa natin, hospital ng Cabuyao yan.
Naharap pa tayo ng traffic enforcer ng Cabuyao. <laughs> Buti na lang kahit papaano nakukuha sa pakiusap. Hindi kasi ginamit ko yung ano, pangalan ng Ichak yung Tandem. <laughs> Ginamit ko sa mga enforcer. <laughs> So, dito tayo kay Banoy dadaan. Para lumalayo. Layo. Wala naman siguro. Nasa mga 15 siguro. 15 minutes. Pero ito, single, siyempre wala pa siguro. Nasa mga 5 minuto lang. Ayun, natanggalan tayo ng kadena dahil yung dinaanan ko malubak din. Lubak ho. Dapat pag malubak, dahan-dahan para hindi tayo tanggalan ng kadena. Wala ka ng chain guide mine. Wala ka ng ano. Ay, sinusunog dyan. Ba't pa ako? Luma. So, ito na kay Boss B. Kami, Kalami, open na. Up, up. Kapit bahay. Kapit bahay ko yun. At ito na yan. Itong gate na to. Yan. Welcome to Southville. Cabuyao, Laguna. Oh, yes. Laging basa ang kalsada. Inisip ko kasi nadidiretso ako palengke. Tanong ko muna kay nanay kung kaya niya magluto. So, dito na yung sa amin mga kapatid.
Yan. Choco. Choco. Oh, yung langka ko eh. Namumunga na naman yung mga langka ko. Oh. So yun mga kapatid. Dito na ako. Di na ako kilala ng aso. Ay. Tingnan nyo naman mga kapatid, mga bunga ng langka. Ang dami. Ayun o. Ito na langka, di ba? So yun mga kapatid, dito na ako sa Cabuyao, dito na ako sa amin. At yun nga. Kaya ako nandito dahil isasauli natin si Laway. So, good luck na lang sa kanya sa ilang buwan. At dito na lang nagtatapos ang mumunting video. Please subscribe, like, and share at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na magagawa ko pa.